Narito po tayo ngayon sa ating ikatlong simbahan, ang National Shrine of Saint Jude Thaddeus. Tara!
Ang presensya ng mga Intsik sa Pilipinas ay matagal ng bahagi ng ating kasaysayan. Noong panahon ng mga Kastila, ang pastoral na pangangalaga sa kanila ay ipinagkatiwala sa mga Dominikano at kalaunan ang Binondo Parish ang naging pangunahing sentro ng kanilang pananampalataya. Noong nineteen fifty-four, nagdesisyon si Arsobispo Rufino J. Santos na magtatag ng tatlong karagdagang parokya para sa mga Intsik. Kabilang ang Saint Jude Parish na noon ay tinawag pang Espiritu Santo Chinese Parish. Itinalaga si Father Henry Winges S V D bilang unang kura paroko at sinimulan ang misyon sa isang lumang ospital sa San Miguel, Maynila na ngayon ay Saint Jude Catholic School. Sa sumunod na taon, ipinangalan ang parokya kay San Judas Tadeo at ng kalaunan, ipinagkaloob ni Arsobispo Santos ang kasalukuyang lokasyon ng simbahan. Noong nineteen fifty-eight, inilatag ang pundasyon at sa loob ng dalawang taon natapos ang simbahan at formal na pinasinayaan noong October twenty-three, nineteen sixty. Noong Hunyo nineteen fifty-nine, sinimulan ang lingguhang nobena kay San Judas Tadeo na naging tanyag sa buong Metro Manila. Tuwing Huwebes, dinarayo ito ng mga deboto, mga estudyante, board exam takers, manggagawa at iba pang humihiling ng tulong sa kanilang pagsubok sa buhay. Dahil sa lumalawak na debosyon, ginawaran ng titulong Archdiocesan Shrine of Saint Jude ang simbahan noong Hunyo twenty-one, nineteen ninety-four. Ang modernong arkitektura ng Saint Jude Shrine ay natatangi, na may kakaibang plano at estrukturang idinisenyo upang mapabuti ang akustika ng gusali. Malalaki rin ang mga bintana nito na nagpapasok ng natural na liwanag kaya mas matipid sa enerhiya. Mula sa pagiging isang estriktong Chinese parish, ang Archdiocesan Shrine of Saint Jude ay naging bukas sa lahat. Patunay ng lumalawak na pananampalataya at debosyon kay San Judas Tadeo, ang patron ng mga imposible.
Magandang araw mga kasambuhay. Ako po si Father Alex Bitualia, ang Parish Priest at Rector ng National Shrine of Saint Jude Thaddeus na italaga noong twenty twenty-three ng kanyang kabunyian, Jose Cardinal Advincula. Nakakatuwa ang mga pilgrims na dumadalaw dito. Oo, marami silang panata at marami sa kanila bumabalik talaga kahit galing ng ibang bansa, nagbabahagi ng kanilang, ah, kakayanan o, ah, ambag na siya namang ginagamit ng simbahan. At yung debosyon, talagang, kumbaga, nakaugnay na sa kanilang buhay. Pagsasama ng kanilang mga anak, kaibigan, barkada, kumbaga, ibinabahagi nila. At nakakatuwa, hindi lang yung mga estudyante na marami, by group sila kung dumarating, pero yung mga nanay kasama ang anak nila o yung pamilya. At sinasabi na ang shrine dapat maging center for charitable works. So dahil sa mga ambag ng tao, meron tuwing Lunes, merong me- medical clinic, free, consultation, uh, medicines, at, uh, vitamins, at, uh, may mga bagay na, kumbaga, na ibabahagi sa tao, sa social service, et cetera, lalo na pag may mga sakuna, at sa ibang lugar na malalayo, na liblib, na kung ano yung pwedeng maiambag ng shrine, nag-aambag. Kumbaga, nandun yung pagbabalik handog. Kasi lahat naman ng mga tinatanggap ng simbahan, kumbaga, kailangan maitulong kasi yun naman ang intensyon ng mga donors. At syempre, yung pagpapanatili ng maayos na debosyon at, uh, constant talaga, pati yung, uh, benediction at yung araw-araw na, uh, nobina at benediction. Alam natin, kilala natin si Saint Jude Thaddeus, uh, the patron saint of, uh, hope. Seemingly, sometimes he is being called as the patron saint of the impossible cases. Sa mga Chinese o Chinoy, ano ang mahirap pag tayo ay estranghero sa isang bansa? Maging stranger. Kaya naman, sa isang estudyante naman, ano ang mahirap para sa kanya? To pass the exam. Not only the board exams, pero yung, uh, quiz o final exam, nakakatuwa. Pag sa isang tao, sa katawan natin, anong mahirap? Pag may sakit tayo.
O kung anong problema na seemingly impossible. But the message of Saint Jude Thaddeus, he says to us, there's no impossible with God. Di ba sa Annunciation, sinabi yun ni Angel Gabriel, for nothing will be impossible for God. Kaya nga sa chest ni Saint Jude Thaddeus, dala-dala niya yung image ng ating Poong Nazareno, ng Poong Jesus. Kaya nandun. Kaya masabi ko na, yes, he is really a patron of hope. Jubilee celebration is not to fulfill or to comply with the, uh, the requirements of being a pilgrim, but it must be a transformation for us. So, tayo muna yung makikinabang una. And then, maging mukha tayo ng pag-asa. Yes, let's be a beacon of hope tulad ng ating minamahal na santo, Saint Jude Thaddeus, at lahat naman ng santo, they are sources of hope. Kasi iisa naman ang kanilang mensahe. There's nothing impossible with God. At syempre, yung internalization ng ating debosyon, because our faith must be lived out. It must be shared with others. So, have a meaningful and grace-filled uh, pilgrimage. Salamat po.
Pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Hingin ninyo at ibibigay sa inyo. Hanapin ninyo at matatagpuan ninyo. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay makatatanggap, at ang bawat humahanap ay makatatagpo, at pagbubuksan ang bawat kumakatok. Sino ba sa inyo ang magbibigay ng bato kapag ang kanyang anak ay humihingi ng tinapay? May magbibigay ba sa inyo ng ahas sa kanyang anak kapag humihingi siya sa inyo ng isda? Kung kayo'y masasama, ay marunong magbigay ng magagandang regalo sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa mga humihingi sa Kanya? Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa kasalukuyang panahon, maraming pamilya ang dumaranas ng matitinding pagsubok. Kawalan ng trabaho, kahirapan, hindi pagkakaunawaan, at mga problemang pangkalusugan.
Bukod dito, ang mabilis na pag-unlad ng teknolohiya ay nagdadala ng mga panibagong hamon tulad ng cyberbullying at mga isyong may kaugnay sa mental health na lalong nagpapahirap sa marami. Dahil dito, ang matibay na samahan ng pamilya ay sinusubok at may mga pagkakataong ang bawat miyembro ay pinanghihinaan ng kalooban at nawawala ng pag-asa. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, ipinapaabot sa atin ng ating Panginoong Hesus ang mensahe ng pag-asa at pananampalataya. Sa Mateo, sabi niya, "Humingi kayo at ibibigay sa inyo. Maghanap kayo at makikita ninyo. Kumatok kayo at pagbubuksan kayo." Ang mga salitang ito ng ating Panginoong Hesus ay isang paalala na sa kabila ng anumang pagsubok, ang Diyos ay laging nariyan upang gabayan at magpalakas ng ating pananampalataya. Hindi niya ipinangakong aalisin ang lahat ng krus sa ating buhay. Ngunit tiniyak niya na hindi natin ito papasanin na mag-isa. Ang pananampalataya ay hindi isang immunity o exemption mula sa mga paghihirap, kundi nagbibigay sa atin ng panibagong pananaw at lakas. Isang katiyakang kasama natin ang Diyos sa ating mga laban sa buhay. Sa ating pakikiisa sa krus ni Jesus, doon natin matatagpuan ang tunay na lakas, paghilom, pagpapatawad, pag-asa at panibagong simula. Ang ating pagtitiwala sa Kanya ang magiging daan upang makayanan natin ang anumang mga pagsubok na ating hinaharap. Si Saint Jude Thaddeus, bilang patron ng mga desperadong sitwasyon, ay nagpapakita ng kahalagahan ng hindi pagsuko kahit sa pinakamatinding pagsubok sa buhay. Ang kanyang buhay mismo ay isang patunay ng kapangyarihan ng pananampalataya at panalangin. Itinuturo niya sa atin na sa mga sandaling ng pangangailangan, ang pagtitiwala sa Diyos ang ating magiging sandigan at inspirasyon, kahit tila wala ng pag-asa. Para sa mga pamilyang dumaranas ng matinding pagsubok, ang pananampalataya sa Diyos ang magiging lakas upang magpatuloy. Sa bawat pagsubok, binibigyan tayo ng pagkakataong lumalim ang ating ugnayan sa Kanya at sa isa't isa. Sa tamang panahon, Siya ang magbibigay ng wastong solusyon at panibagong landas at simula para sa atin.
Ang pag-asa ay biyayang kaloob ng Diyos na nagbibigay lakas sa bawat pamilya. Hanggat may buhay, may pag-asa. At hanggat may pag-asa, may buhay. Ngunit higit sa lahat, kung may pag-ibig at pagmamahalan sa isa't isa, may pag-asa o panibagong pag-asa. Ang pag-ibig ng Diyos at ang ating patuloy na paglilingkod sa Kanya sa kabila ng mga pagsubok at paghihirap, ang tunay na bukal ng pag-asa. Sa Diyos nakaugat ang tunay at walang hanggang pag-asa.
Hello, Sister Grace. Thank you for joining us sa ating kwentuhang ito. Pwede po kayo magpakilala sa ating mga manonood?
Ah, ah, ako po ay si Sister Grace Baluyo. Ah, actually, I, I'm representing the Franciscan Sisters of the Sacred Hearts, Philippine Province.
Wow.
We, we are located in Pa- Better Living Parañaque, Metro Manila.
I see.
Ngayon, talagang sa, masasabi ko po sa inyo na ah, hinatak yata kami ng Diyos through Saint Jude of Thaddeus in this national shrine.
Galing. <laughs> Mm-hmm.
Kasi we are celebrating the one hundred thirty-ninth founding anniversary ng aming congregation.
Uh-huh.
The congregation was that time that the, fa- the father founder, Father Simpliciano of the Nativity, recommended the sisters under the protection of Saint Jude of Thaddeus.
Mm-hmm.
Me personally, I, I am devo-, uh, uh, devoted talaga kay Saint Jude.
Ah, sister.
Then ngayon, nagdasal ako, Lord, through your the intercession of Saint Jude, sana my intention, not for me personally, but for the congregation, for the province, and for, uh, our mission.
Mm-mm. Mm-hmm.
Because we have mission here in the Philippines, uh, such as like the um, orphanages. We have six orphanages.
Mm-mm.
We have one in Gensan, two, three in Cebu, one in Bulacan, and one in Samar. And then at least now we are catering, uh, abandoned and neglected children, sexually abused in Cebu.
Mm-hmm.
Kaya nga, we really have to ask the intercession of Saint Jude. Kung minsan hopeless kami because financially, really we do not have that much ano, um, amount, account to, ano, to finance the children.
Yeah, sister, oo.
So what, what we need is to trust in God Trust in Saint Jude of Thaddeus, because when we are hopeless, God will not abandon us. God will really, uh, accompany us in our mission.
Mm. Sister, uh, given your work, sigurado ako marami na kayo narinig ng mga kwento ng pag-asa. Meron ba kayong paborito, sister, na isa lang? Yung pinaka-paborito niyo po?
Walang-wala ka sa buhay, pero may darating na tao na tutulong sa'yo. You are hopeless now. You don't have anything. Even you are sick. Parang hopeless ka na, hindi mo na kayang gagaling pa. But if you have trust in God, through the intercession of Saint Jude of Thaddeus, everything will be given to you. God will provide. Kasi kung ikaw ay walang pananampalataya, kahit lahat andyan ang mga santo, kung ang puso mo makamundo, walang mangyayari sa'yo. So ang Diyos, mag, ano siya, magbigay kung ikaw may pananampalataya through all the saints. Through the saints, Saint Jude of Thaddeus.
Mm, amen.
Amen.
Sige, sister, uh, any message to all the Pilgrims of Hope ngayong Jubilee year?
Lahat tayo may pag-asa. Ang pag-asa natin, kung tayo'y umasa sa Kanya, ibibigay niya. Kaya kayong lahat na nasa pilgrimage ngayon, think that God is above ev- everything. Lahat ng bagay na ginagawa natin dito, ang pag nangibabaw ang Diyos, ang pananampalataya natin, lahat ng bagay walang imposible. Lahat posible.
Walang imposible sa Diyos.
Amen.
Amen, sister. Maraming salamat po ulit, Sister Grace.
Salamat po. Oo.
Uh, God bless po.
Salamat.
Hello, Rafael. Salamat sa pagsama sa amin sa ating konting kwentuhan tungkol sa pag-asa. So, pwede mo bang ipakilala yung sarili mo?
Um, good morning po, Father.
Hello.
Ako po si Rafael, first year student from University of Santo Tomas.
Anong course mo?
Philosophy po.
Wow! Nako. Mukhang papari to, ha? <laughs> Joke lang. But we're so glad that you are here with us. Uh, tanong ko lang, no, siguro, uh, bilang isang estudyante, uh, ano para sa iyo ang pag-asa?
Um, para po sa akin yung pag-asa po yung halimbawa po araw-araw akong pumapasok, pinagdarasal ko po na sana maging maayos yung pagbiyahe ko po sa school since uwian po ako sa province namin sa Cavite.
Mm. Mm.
Pinagdarasal ko din po na medyo maging maayos yung pakikipagkapwa ko sa school and yung pakikipag-interact ko sa mga teachers at iba pang tao na makakasalamuha ko po sa school.
Mm-mm.
And sana po maging maayos yung pag- pag-intindi ko sa mga lessons namin.
So, ibig sabihin mo ba, doon ka sa panalangin humuhugot ng pag-asa?
Opo, kasi po para po sa akin yung panalangin ayun po yung nagpapalapit sa atin sa Panginoon.
Mm.
And para, para din po sa akin yung panalangin po yung nagsisilbing angkla ko po na talagang nakakapit po ako sa Panginoon na sa tuwing may mga pinagdaraanan po ako, alam ko pong may kasama ako at alam kong hindi, hindi, hindi niya po ako iiwanan.
Galing. Naku, sana lahat ng bata <laughs> ganyan, ano? Ah, bilang, ah, a young person, no, in this day and age, ano ba yung mga inaasam ninyo? Ano ba yung mga, sa tingin mo, ah, yung mga kasama mo, mga kaedad mo, ano ba yung pinakapag, ah, inaasahan nyo or gusto nyo makamit? No?
So, para po sa amin siguro, as a whole na college student, pinagdarasal po namin na lagi kaming siguro makapasa sa mga <laughs> subjects kasi medyo alam, mahirap po mag-aral lalo na po pag madami pong readings.
Mm-mm. Totoo naman. Oo. Oo.
Pinagdarasal din po na siguro na pagdating in the future maayos yung maging buhay namin kasi as a last card of the family po, ako po yung la, bun, pinakabunso.
Mm.
Para po sa akin, gusto ko pong ibigay para sa pamilya ko yung mga bagay na deserve, sa, sa tingin ko po deserve po nila.
Ah. Hmm. Ay, ang ganda, no? Pero siguro, sigurado ako may mga pagkakataon na parang nauubos o nagkukulang ang ating pag-asa. Saan ka humuhugot? Paano ka nakakabawi? Hmm.
Para po sa akin, kumukuha po ako ng lakas sa panalangin talaga. Kasi for me, ayun po yung pag, pakikipag-usap ng Diyos para sa akin na sinasabi niyang kasama niya, kasama ko siya, na hindi niya ako iiwanan, hindi niya ako pababayaan.
Mm. Hmm.
Lahat ng mga pangyayari sa buhay ko, may, may maganda siyang plano para doon.
Kasi sa experience mo, no, as a young person, yung mga kaklase mo ganyan, ano ba yung numan-, nagnanakaw ng pag-asa nyo bilang mga kabataan? Saan kayo talagang naapektuhan?
Ting, nag, nagkakaroon ng kawalan ng pag-asa pag tinitignan lang natin yung hindi magandang nangyayari sa atin. Sa tingin ko po, mas maganda na tignan kung ano yung dahilan kung bakit nangyari yung hindi maganda na yon.
Hmm.
Maaring yung bagay na yun eh, mas magpalapit pa sa atin sa Panginoon or mas lalong magkaroon ng kabuluhan yung pakikipagkapwa natin doon sa pangyayaring yon.
Galing, ang husay. Sige, last na lang. Ano yung mensahe mo sa mga kapwa mo pilgrims, lalo na yung mga kaedad mo na for this Jubilee of Hope?
Ah, ang sasabihin ko lang po sa kanila is, huwag silang mawala ng pag-asa habang may buhay, may pag-asa. And yung araw-araw na paggising po natin, yung araw-araw na mga biyaya, kahit hindi man natin alam, sign yun ng Diyos na nandyan siya, na hindi na tayo pababayaan, na yung pag-asa natin is siya. Yun lang po.
Hmm, ay, maraming maraming salamat ha sa iyong pagkukwento. God bless you.
Thank you po, Father.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Jesus, pinupuri at pinasasalamatan ko ang iyong pinakamagiliw na puso dahil sa biyaya ng simbahan. Siya ang inang nagtuturo sa amin sa katotohanan, gumagabay sa amin sa landas patungong langit, at naghahatid ng buhay ng Diyos sa amin. Ipinagpapatuloy niya ang iyong mapagligtas na misyon dito sa lupa bilang katawang mistiko. Siyang arka ng kaligtasan, siya ay di maaaring magkamali, hindi nagbabago, at pangkalahatan.
Pagkalooban mo nawa ako ng grasyang ibigin siya kung papaano mo siya inibig at pinabanal sa iyong dugo. Makilala nawa siya ng mundo, lahat nawa ng tupa ay mapabilang sa iyong kawan. Ang lahat nawa ay magkaroon ng kababaang loob na makipagtulungan sa iyong kaharian. Magiliw na puso ng aking Hesus, tulungan mo akong lalo pang ibigin ka. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.